Ito po mga kadilag, rimas po. Ayan, ito po yung ating babagkatin mga kadilag. Ayan mga kadilag, at naisalin ko na po. Meron pa rin po dun sa kaserola mga kadilag ang ating binagkat na rimas. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay tayo po ay magluluto ng merienda mga kadilag na dala po ni Mama. Galing po ito kala nanay. So ito po ay dala ng kapatid po ni nanay, ni Lolo. So yan mga kadilag, papakita ko na po kung ano pong ating lulutuin ngayong araw. Ito po mga kadilag, rimas po. Ayan, ito po ay ating babagkatin mga kadilag. Tamang-tama mga kadilag at umuulan ay masarap ay ano ah, ang merienda ay may gata. Ito po ating babagkatin mga kadilag, ang ating rimas. Ito mga kadilag ay parang kamansi. At bago po tayo magluto mga kadilag ay atin na pong ihahanda yung mga ingredients. Katulad po na itong niyog, kakayodin na po natin para po mamaya ay dire-diretso na pagluluto. So bali dalawang kabuo po yung atin pong gagamitin na niyog sa pagluluto po ng ating uh, binagkat na rimas. So yan mga kadilag, ito na po yung rimas, atin na po itong hihiwain. Ito talaga mga kadilag ay hindi dapat babalatan itong, hindi tatanggalin itong balat. Pero dahil binagkat ang ating lulutuin, saka base sa aking mga napanood, katulad dun sa vlog ni Ate Nels, ay tinanggal niya yung balat. Kaya tatanggalin din natin. So yan. Ito na pong babalatan mga kadilag ang ating remas. Rimas.
Ah!
Ano daw?
Ano? Okay.
Ganun pala siya. Ayan mga kadilag, dahil tapos na po nating baltan, ay atin na po itong huhugasan. Hugasang maigi ang ating rimas. Atin lang po ang hugasan ng mabuti. Malakas po ang ulan ngayon. Rinig na rinig ko.
Yung isa ay medyo malambot, yung isa ay matigas. So siguro ito ay hinog na, itong isa. Hugasan na din natin itong planggana. Dito natin ilalagay. At ngayon naman mga kadilag ay atin ang hihiwain. Tatanggalin po natin yung ibutod niya. O yung ganun po, yung nasa gitna. So yung hiwa na ito mga kadilag ay yan. Be-base ko doon sa aking napanood. Dahil bihira din dito mga kadilag makapagluto ng ganito sa bahay. Sa tanang buhay ko parang pangalawang beses ko pa lang ata makakatikim ng ganito. Ayan. Ganyan siya. Ayan mga kadilag, at lalagay na natin muna dito sa planggana. Yung una kong hiniwa yung medyo matigas. Kasi ito na yung pangalawa, yung ating medyo hinog-hinugin na. Ito yung medyo hinog-hinugin ng mga kadilag. Bango siya. Ang bango. Hinog Na. Nakaready na po mga kadilag ang ating gagamitin ng mga sangkap sa pagluluto ng binagkat na rimas. So ito po yung ating rimas mga kadilag. Tapos po ay ito yung gata, yung kakang gata, tapos pangalawang gata mga kadilag. Tapos ito naman yung gatas, ibap, tsaka po asukal. Ayan mga kadilag, atin na pong sisimulan ng pagluluto ng binagkat na rimas. So ilagay na po natin ang ating pangalawang gata. Tapos ang ating asukal. So ito lang po ang aking ilalagay muna, yung one fourth. Dahil baka mapatamis. Tansyahan lang po mga kadilag. Isang kaserola lang naman na malaki yung ating ginataan. Yung ating babagkatin mga kadilag. Buhayin na po natin ang apoy. So lulutuin lang po natin yan sa pangalawang gata. Kailangan po muna hahaluin para yung asukal ay humalo. Takpan lang natin mga kadilag.
A few inches later.
Ayan mga kadilag, update. Mukhang luto na ito. Parang mabilis lang siyang lumambot. Hmm. Oo nga, malambot na baby. Parang kamote kung titingnan, no, mga kadilag. Lalagay na po natin yung kakanggata. Kasi medyo masabaw na eh, hindi ko nalalahatin tong ating kakanggata. Baka mapadami. Okay na yun. Tansyahan na lang. Dapat ay may star iyan. Kaso mga kadilag, eh, wala kaming mabilhang star. Margarine. Masarap din po sana may star margarine. Para talaga siyang binagkat. Style binagkat na parang saging at saka kamote. Ganun yun ang pagkakaluto. Hindi ko din, di, hindi ko na din nilagay lahat yung kakanggata dahil may gatas pa na iba pa. So atin na pong ibubuhos.
Buhos na din po natin mga kadilag yung ating iba. Naka ito'y creamy. May gatas na may gata pa mga kadilag. At titikman po natin kung ano pong kanyang lasa. Naka ito'y creamy creamy ito eh ah. Tikman natin mga kadilag at baka kulang na siya sa tamis dahil nilagyan ng gata at saka gatas. Mainit. Mm. Oo nga, kulang ng tamis. Dadagdagan ko na lang bago ko ahonin. Dagdagan na lang natin ng kaunti. Pinagpapawisan kahit maulan mga kadilag. Ito na po ang ating ginataang rimas mga kadilag. So papatayin ko na yung apoy at parang medyo naiiga-iga na siya. Off na natin ang gasol mga kadilag. Ayan mga kadilag at naisalin ko na po. Meron pa rin po dun sa kaserola mga kadilag. Ang ating binagkat na rimas. Creamy naman mga kadilag. At yan mga kadilag, si nanay po ay narito na. At ang kanyang rimas ay luto na. Ito nanay.
Luto na. <laughs>
<laughs> Ang ginataang rimas. Kain na po ang ating ano ah, binagkat na rimas. Oh, bay titikman ninyo.
Hmm. La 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 la.
Si Papa po ay narito din.
Ano ba yung rimas?
Mm-hmm. Si Papa po ay umuwi mga kadilag.
Pa, lasang kamuting ko na yan, lasang, lasang kamuting kahoy.
Sarap. Mm-hmm. At yan mga kadilag, si Papa po ay titikim na ng ginataang rimas. May kayo mga bagets, dali!
Binigyan mo, nanay.
Oh.
Ay, kumuha ka na.
Oh, halika Totoy. Narito din po ang mga kaibigan ni Indong. Kuma kumuha na kayo ng rimas, hala.
Hmm. Oh.
Oo.
Parang kamuting kahoy yan, yung lasa.
Ngayon lang makating, ngayon lang makakating na ito.
Ha?
Yun lang.
Hmm, kain ng mga bagets ng rimas.
Oh, first bite. Ay, sorry.
Ah.
Wala na ating na ito, rimas.
Oh, ano?
Napakasarap na eh. Sarap na nito.
Iyo!
Rimas talaga. Kailan nakatikim na ito eh.
Mga kaibigan ni Indong, mga kadilag.
Wala talaga.
Sarap ano eh, parang kamuting kahoy yan.
Sarap, Indong.
Masarap. Kala ko may buto.
Uh, daming kaibigan dito si Indong sa bahay ngayon.
Eh, pupunta ka dito.
Si vlogger po ay narito. Nagme-merienda din ng rimas.
Ay, hinahanap ka, no arabo.
Ano, vlogger? Masarap? Masarap. Yay! Ayan mga kadilag, at bali ito na lang po yung natira sa ating uh, binagkat na rimas. At yung mga kaibigan ni Indong tsaka si Papa ay kumain na. Ay nagustuhan. Nagustuhan pati ng mga bata. Ay ito na ang aking dinner. So yan, kakaunti na. Ang sarap nga pala. Sina Papa ay na dun sa, sa may salas, mga kadilag. Sa may balkon. At nagiinom. Kainuman si Tito. Ay kinain din nila yung ginataang rimas kanina yung nagustuhan. Binagkat pala. Mm. Sarap po.